Hello viewers! Ngayon nga lang ako nakagawa ng video. Alam niyo naman, busy ako sa work. Halos 2 weeks din ako hindi nakapag-upload ng mga videos. So ngayon pong araw na ito, dahil rest day ko, ayun, nakagawa naman tayo kahit papano. Dahil nga po rest day ko, so tanghali na rin po akong nagising. Pagkagising ko nga po, tapos na maglaba si Lola. Dapat ako maglalaba eh, kaso inunahan na naman ako maglaba. Ang kulit talaga ng aking Lola. Sabi ko wag na siya maglaba para hindi siya masyadong mapagod. So pagkagising ko nga yan, tapos na. Kaya ako naman ang magluluto ng aalmusalin namin. Bago naman naglaba si Lola ay nakapagkape naman daw siya at kumain ng pandesal. Bali nga po ang aking lulutuin lang ay magpiprito lang ako ng talong at itlog. Tapos magpiprito rin ako ng saging na saba. Paborito ko nga po yan, prinitong saging na saba. Kaya lagi din po akong nabili ng saging na saba. At inuna ko na nga po prituhin yung itlog. Tapos sinunod ko na rin yung saging na saba. Siyempre hinuli ko na rin yung talong. At pagkatapos nga po niyan, gumawa rin na ako ng sawsawan. Siyempre, yung sawsawan nating mga Pinoy, hindi mawawala yan. Toyo na may kamatis, na may sili, at saka syempre kalamansi. Yan nga ang swak na kapartner ng sawsawan ng talong, 'di ba? Mapaparami ka talaga sa pagkain. Sawsawan pa lang, ulam na, 'di ba? Ayan na nga, at pinirat ko na rin yung sili para mas ganahan tayong kumain, 'di ba? May anghang. At ito na nga, ready na ang aming almusal ni Lola. Magtitimpla pa nga pala ako ng black coffee. Dahil hindi kompleto ang almusal kapag walang kape. Thank you Lord sa blessing, sa mga pang-araw-araw na pagkain namin. Maraming maraming salamat po. At hindi nyo po kami pinababayaan. Tara na po, samahan nyo kaming kumain ni Lola. Siyempre po, sobrang salamat po sa nanonood ng aking mga video at sa manonood po. Maraming salamat. Hayaan nyo po at mga susunod na gagawin kong video, mas gagandahan pa natin. Lalo na po pag nakabili na ako ng cellphone, dahil itong cellphone ko pong ginagamit ngayon ay full storage na talaga siya. Every time pong gagawa ako ng video, pag nai-upload ko na siya, yan, i-delete ko na para makagawa ulit ako ng panibagong video. Kaya, thank you. Thank you sa suporta. Bye. See you next my video. God bless po.